No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye.
What's up mga Kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules, nandito tayo ngayon sa kulungan ng aking mga manok. Kasalukuyan ako na, ano, na naglilinis ng kanilang ipot mga Kanoypi. At nabigyan ko na rin sila ng pagkain nila. Yung tubig, hindi ko pa napalitan. Ayan. Bali dito banda, sa area na to, natapos ko nang natanggal yung kanilang ipot, yung natitira dyan, yung bago na. Ayan, nalinisan ko na dito. Magkabilaan, ayan, dito malinis na naman. So dito na ako sa area na yan mga Kanoypi. Dito ako naglilinis ngayon. May nabasag na naman na itlog ng aking mga manok. Ayan. Sayang na naman yung isang itlog ngayon. So, ayan. Talagang malapit ng ikal itong ating mga naunang batch na R T L na manok. Sa bagay, meron na tayong pang fourth batch na kasalukuyang pinapalaki mga Kanoypi. So, ipapakita ko sa inyo mamaya yung mga sisiw na yon na ilang days na sila ngayong araw na to. Nabigyan ko na rin sila ng pagkain mga Kanoypi, yung feeds na pinapakain ko sa kanila, yung B B Stag Booster ng Thunderbird. Yan o, may itlog na naman doon. Yung isa, kasalukuyan pa lang na mangingitlog mga Kanoypi. Ayan. Bali, naubos na rin yung kanilang feeds ngayong araw mga Kanoypi. Kaya yung sako na napaglagyan ng feeds, yan na yung ginamit ko na ano, lagayan ng kanilang ipot. Tapos itatapon ko mamaya doon sa uh, kalsada para ma-pick up ng basurero. Ayan, buti na lang uh, may napagtatapunan tayo ng kanilang ipot mga Kanoypi. Mahirap pag wala tayong matapunan ng kanilang ipot eh. So yan, maganda. Bali, mamaya mag-spray din ako ng Major D. So, may laman pa naman itong ano, sprayer ko. Yan. May laman pa itong sprayer ng Major D mga Kanoypi.
Ayan o. Kalahati pa yung ano, tubig. Bale, dalawang sachet yung ano, nailagay ko dyan sa ano, sa sprayer na yan. Alright. So, ayan. Tignan nyo muna ako na maglinis dito mga kanoypi. Gumagamit din ako ng mask para ano, uh, safe tayo sa amoy ng kanilang ipot mga kanoypi. Para di tayo magkasakit dyan. Diba? Mahirap na. Kailangan nating i-save yung health natin, di ba? So yan. Tignan nyo muna ako mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let
So nakita nyo naman mga kanoypi kung gaano tayo maglinis. Bali yan. Nailagay ko na sa sako na may plastic. Nandiyan na sa loob yung kanilang ipot ngayon. So ang gagawin ko naman, dahil natapos na akong nagtanggal ng kanilang ipot, mag-i-spray na tayo ng disinfect. Ayan. Alright. <laughs> Ganun lang talaga yung pag-aalaga ng ganitong mga manok. Kailangan talagang uh, masipag ka sa paglinis ng kanilang ipot, uh, magpakain, ganyan. Ang kagandahan naman dito, araw-araw silang nangingitlog mga kanoypi. May araw-araw na income sa ganitong business. Kailangan talaga sipag at tiyaga sa pag-aalaga ng ganito. Ayan. So tapos na tayo dito mga kanoypi. Papakita ko muna sa inyo yung ano, yung aking mga sisiw na alaga. Ayan, malalaki na sila mga kanoypi. Ilang days na sila eh. So nandito. Ayan. Ganyan na sila kalalaki. Bali hindi pa ako nakapaglinis dito sa kanilang area mga kanoypi. Mamaya magpapalit tayo ng sapin. At may pamalit naman tayo dyan na, ano, na skin ng Uratex foam. <laughs> Galing kay Pangasinan Tour. Yung ganito mga kanoypi. Ayan. Ganito yung ipapalit natin na skin dyan sa ano, sa sapin ng ating mga sisiw na maliliit. Ayan. Ang sisigla nila mga kanoypi.
At ang kagandahan, at uh, walang mortality, walang mortality rate na ano, nabawas sa ating mga sisiw. forty-five pa rin sila mga kanoypi. So yan. Spray muna ako dito sa aking mga kulungan ng aking mga manok. Ganyan lang mga kanoypi. Mag-spray tayo dito. At pag natapos dito, mamaya sabi ni misis, uh, ilalagay daw namin yung ano, yung binili naming nakaraan na ano, na floor mat, yung linoleum. Papalitan daw namin yung floor mat dyan sana sa may sala. Ayan. Kaya taong bahay muna tayo ngayon mga kanoypi. <laughs> Alright, mag-spray muna ako mga kanoypi. Ayan, panoorin nyo muna ako na mag-spray sa kanila.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me.
Ayan, nakita nyo naman mga kanoypi, kahit i-spray ko dito sa aking mga manok itong ginagamit ko, walang problema mga kanoypi. Safe na safe yung aking mga alaga. Dahil yan sa Major D na ginagamit ko. At subok ko na yun mga kanoypi. Kahit, kahit ipaligo ko sa aking mga manok yung Major D na gamot na pang disinfect, ayos lang. Walang problema. Yan. Kita nyo naman, basa yung aking mga alagang manok. Na-refresh yung mga manok na yan. Ayan o. Ayan. So, tapos ko nang na-disinfect dito sa kulungan ng aking mga manok. Pati sila na-disinfect na. <laughs> Mamaya, pati doon sa, ano, sa kulungan ng maliliit, i-disinfect ko yan mga kanoypi. Para mawala yung mga virus na yan. Para hindi magkasakit itong aking mga alagang manok. Ganun lang. Ganyan lang yung pag-aalaga ng mga R T L na manok mga kanoypi. Tapos na ako dito na naglagay ng ano mga kanoypi, ng ipa ng palay dyan sa baba. Ayan. Tapos naglagay na rin ako ng panibago nilang inumin.
Bali, nagbigay ako ng Sulfur Q R ngayon mga kanoypi. Yan yung binigay ko na gamot sa kanila. Hindi muna ako nagbigay ng vitamins. Ito na mga kanoypi. Maayos na, malinis na. Uh, may pagkain na sila, may inumin. Tapos na tayo dito sa aking mga paitloging manok. Ayan. Dito naman na tayo mga kanoypi sa mga sisiw na manok ko. Ito na mga kanoypi yung skin ng Uratex foam. Ito na yung ipapalit natin na sapin doon sa ano, kulungan ng mga sisiw. Ayan. Palitan muna natin. Dahil madumi na. Marami ng ipot na nakalagay. <laughs> Ayos na mga kanoypi. Napalitan ko na ng sapin dito sa kulungan ng mga manok. Mga sisiw. Ayan, malinis na naman. So, okay na yan mga kanoypi. Bali, magpapalit na lang tayo ng inumin nila nang matapos na yung trabaho natin dito sa ating mga alagang manok. Ayan na mga kanoypi, nakapaglagay na ako ng bago na lang inumin. Yan. Tubig lang yung nilagay ko ngayon. Fresh water. Hindi na ako nagbigay ng vitamins ngayong araw mga kanoypi. Bukas na lang. Ayan. Ayos na. Tapos na naman yung ating trabaho sa ating mga manok. Nakita nyo naman. Ganyan lang yung ginagawa ko araw-araw mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, uumpisa na namin ni Missus na, ano, na maglagay ng floor mat na panibago dito sa, sa aming sala. Ayan. Kung napapansin nyo kasi mga kanoypi, ang dami ng punit. <laughs> Once na nakita ni Bibi Maika na ano, na natatanggal na mga kanoypi, ayan, tina- pinipilit niya ng tanggalin lahat. Pag may nakita siyang ganyan mga kanoypi, hihilain na yan mga kanoypi hanggang mapunit na. Si Bibi <laughs> Maika yung ano yan eh, salarin. <laughs> Kaya kailangan na namin palitan mga kanoypi yung binili namin nung ano, nung ayuda ni Missus
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by.
No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade?
Ayan mga kanoypi, kunti na lang. Matatapos na namin ni misis na lagyan dito sa may sala ng linoleum or floor mat kung tawagin nila. Ayan o. Dito banda, tapos na eh. Ayan. Ayan yung bahay namin ngayon mga kanoypi. Nandiyan yung mga tinanggal naming floor mat. Tatalian ko na lang mamaya yan, tapos itatapon mamayang gabi dun sa labas. So, taong bahay muna si Kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away?
Ayan mga kanoypi. Nandito si Bibi Maika oh. Ano yan anak? Wow yan? Saan yung wow? Ano yan? Ayan mga kanoypi, natapos na namin na ilagay yung floor mat na katas ng ayuda ni misis Ano?
Ayos na mga kanoypi. Magliligpit na lang tayo ng mga kalat.
Ayan. Sabi ni sabi ni Bibi Maika kanina, wow nang wow eh. Nung nakita niya. Ayan mga kanoypi. Maayos naman na. Ligpit na lang si misis ng mga kalat. Bali dito banda, kulang yung ano, yung floor mat. Diyan. Kunti na lang yung ano, yung kulang. Sa susunod na lang yan mga kanoypi. <laughs> At least maayos na, no.
Yes.
Ayan. Tapos na yung trabaho natin na pag-install ng floor mat. Mamaya lalagay ko yung ano, yung plastic cover dito banda. Dito mga kanoypi. Lagyan natin ng plastic cover para hindi umanggi yung ano, yung tubig ulan dito sa loob. Alright.